Mas sila gamay ito ah.
<clears throat> Guys, ito na yung mag-akyat kami ng Spiderman guys.
Tapos may nakababad pa tayo dito.
Kasi naka-ready na yung mga tropa guys.
May nakababad pa dyan, Jom, no? Parang dalawang piraso pa yung nakababad dyan eh.
Yan na guys oh. Si Bakal, si Maestro, si Toto Dan, saka si Toto Mac.
Ang dami pala nila.
Yan o. Yan, ayos namin na nagpunas na ng kwan. Gagamitin namin ng gamitin namin ng pang safety belt ba.
Ha?
Na tinali na ng kwan, Mac, Toto Mac O S para mag akyat na sa taas.
Tuyo na siya, marunong niya.
Ito na yung pang vlog guys, may pang Spiderman guys. Ang hirap kumita ng kwarta guys, pero mo akyat pa naman ng
Sabak. Sabak.
konting alok.
Sabak sa kable.
Sasabak lang daw sa kable si Kwan guys.
Sabak sa kable.
<laughs> Talaga. Yan guys oh. Yan na. Naka-ready na yung mga tropa guys.
Ready na po si Elias, mga boss.
Ready na guys oh.
So wala na, hindi na magamit to.
Ito na sa akin boss. Kaya di na marumi ba, para di na magdoble mag.
Kasi kay Dan, punasan lang din.
Yan na ito sa kanya.
Oh, dalawa lang kami boss.
Ito pag hindi ko boy na to eh.
Yan guys oh. Yan guys, naka-ready na mga tropa guys oh.
Tanggalin mo muna. Palot natin.